Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng Science Connect. Tungkol ito sa magandang pangyayari na naman sa Davao City. Pinaka top 1 sa buong Pilipinas ang Davao City. Tacloban? <laughs> Wala. Laoag? Kaya masayang masaya ito, mga Duterte, BBM Romualdez, ay aywan ko na lang. Ito, Science Connect. Davao City has the fastest internet connection in the Philippines. Oh, ano ba yan? According to the latest Speed Test Global Index by Ookla this May 2025, Davao City has the fastest internet connection in the Philippines at 94.91 Mbps via fixed broadband. This makes Davao City as the 86th city with the fastest broadband speed worldwide, right between Cordova in Argentina and Kiev in Ukraine. The other city that is on the list is the city of Manila, recording a slower median speed of 88.23 Mbps compared to Davao City's record. Okay, so tingnan natin na may article dito nga yun, ano. So anong ibig sabihin nito? Yan ang tatak Duterte, yung leadership ng mga Duterte. Okay. Ang pinakamabilis worldwide is United Arab Emirates, 539.84. Ang bilis, no? Davao City, 94 ba yun o 98 kanina? Ito, 500 plus. Grabe. Qatar, 529.34. Kuwait, 350 Mbps. Bahrain, 245. Bulgaria, 232 Mbps. Brazil, 220. So, yun yung mga countries na mabibilis ang kanilang ano. Okay, Malaysia is, Singapore, 163, Malaysia, 163. So, show all. Tingnan ko pang ilan ang Pilipinas. Malayo ang Pilipinas.
Lalo na sa bundok. Kaya pag pumupunta ako sa bundok, sa aming farm, nagdadala ako ng, ano ito, Starlink. Maalala ko, kailan ba yun? Pangalawang SONA ata ng Pangulo. Ipinagmayabang niya na bumilis daw ang internet ranking ng Pilipinas. Eh ngayon, magtatatlong taon na, pang-apat na SONA, mabagal pa rin ang internet, lalo na sa mga liblib na lugar. Okay lang sa mga syudad. So again, balik tayo. Leadership. Ang dami ng record. <clears throat> Cleanest city. Number 2 ang Davao sa buong Asia. Ang Baguio, number 5 din eh. Malinis din ang Baguio. Ah, hindi pala. Yan, malinis. Nangunguna ang Davao. Pinakamalinis. Safest city naman. Kalimutan ko na kung sino itong mga nag-survey. Safest city in the Philippines. Number 1 is Dumaguete. And I agree. Kakaiba, gusto kong balikan ang Dumaguete. Very friendly ang taga Dumaguete. Number 2, safest city is Davao. So halos nandyan na lahat sa Davao eh. Ano pang hahanapin mo? Tapos sabi nila, ang mga Duterte mamamatay tao, ang mga Duterte kurakot, ang mga Duterte kung ano-ano na lang pinaparatang nila sa mga Duterte. O, sige na lang. Kung yun ang gusto nila eh. Kaya lang, hindi mo na maluloko ang taong bayan, lalo na ngayon na may social media. Madaling malaman ang katotohanan. Madaling ikalat ang impormasyon. Okay? <laughs> So, congratulations to the city of Davao. Pinakamabilis. Sana, gusto kong tumira sa Davao. Kaya lang, wag na daw dahil lalo lang lalala ang traffic sa kanila. Isa pang gusto ko sa Davao, yung libre ang hospitalization expenses. Ang presidente, I don't know saan ba yung sabi niya, ay nung nag-distribute siya ng mga ambulansya para sa mga munisipyo. Pangarap pa lang niya, adhikain, aspirasyon na sana darating ang panahon na malibre na ang mga pasyente pag ma-hospital. Ano, pangarap pa lang ng Pangulong Marcos Jr., nangyari na, nangyayari na, matagal nang umiiral sa Davao City. Oh. Eh kung kaya ng Davao City, bakit hindi nyo kaya?
So again, challenge ito sa Tacloban, ang siyudad ng Speaker of the House. Laoag City, ang siyudad ng Pangulo. Ikumpara mo sa Davao City, malayo sila. Ganon din sa economic ano eh, economic performance. Ang pinaka ano is Davao City rin dito sa Mindanao. Hindi mo matatalo ang Davao City. <laughs> Okay, basa tayo sa mga comments kadali ha. <coughs> Mary Jane Anglo, the highlights of city's investment in modern technology and its efforts to improve connectivity, which is crucial in today's digital age. Having fast and reliable internet connection can greatly benefit individuals and businesses in the city, enabling them to access information, communicate effectively, and access online services with ease. It can also attract investments and boost economic growth as businesses and individuals prefer locations with reliable internet connectivity. In summary, having the fastest internet connection in the Philippines benefits Davao City and its citizens. Correct. Kaya again, leadership. Walang tatalo sa leadership ng mga Duterte. Walang binatbat ang Marcos Romualdez pagdating sa leadership.